Good morning po. Good, good morning po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-iingat sa anumang pong dako ng mundo. Yan, ngayon po ay araw ng linggo, Paskong pagkabuhay ni Kristo. Yan po, pwede na po tayong mga mag-swimming, swimming, swimming. So, so guys, ang ano namin ngayon, medyo makulimlim po ang aming panahon ngayon. Ayan po guys, at medyo makulimlim. Hindi gaya kahapon na ano, napaka, ano yung tawag dun, yung may usok-usok. Ay, ito po ngayon ang paligid namin na medyo makulimlim. Ah, ito po. Ito mo guys, gumanda na po yung halaman namin. Ito ay pinutulan ng asawa ko. Gumanda na po siya. Oh. Mataas na rin po yung halaman na yan. At uh, sili namin, ba't kaya ito nalanta ito? Ganda po ng bunga ng aming sili. Yan, hindi naman daw po yan mahalang, pero ganda po ng ano niya, bunga. Yung aking pong rose guys, may bulaklak na. Ang ganda oh. Sa Lucena, yung ganito ko hindi pa ho nabulaklak. Kulang ho kasi sa dilig, dinidiligan ng mga bata. Yung mga tanim dito, gaganda na. Guys, good morning po. Tayo po ay nakasummer attire. Ito ay ano ay. Ito pa ho yung ano, i-introduce ko po yung mga tanim namin. Hi, Tigre! Ayan po guys. Yan. Ito daw po ay, anong tawag dito? Dragon fruit. So, ayan. Medyo malaki na po siya. Pamunga na ito ng dragon. Ha. Si Mami pong talbos. Ngayon po yung balon namin guys ay wala po yung laman. Kasi mainit. Nagkakalaman po lang yan pag maulan. Pag mainit po yan, sarado. Mahirap po ang tubig dito. Doon pa ho kami kumukuha ng tubig. O doon. Nananabo si ate dito. Doon sa, basta dyan po ang daan papunta sa balon. Hindi nga po ako doon natabo at bawal daw po kasi. Hindi ko alam kung bakit kasi ano, hindi daw kilala ng balon. Ganun daw yan. <laughs> Ayan guys, pero medyo umiinit na po. Oh. Dinasikat na po ang araw guys. Oh. Parang todo init na naman tayo ngayon. Ayan. Ayan po guys. Dito naman po sa kalapit namin dito, ito hindi bahayan, yan po ay nyugan. Yung pong banda rito, yan po ay bahayan. Hanggang doon po ay may bahay. Hanggang doon may bahay, tas dito. Yan, hindi siya bahayan. Mga nyugan po yan.
Itong batang ito. Aga. Ayun yung aking kalamansi ay ano, namumunga na naman. O, ayan, may bago na namang bunga ang aking mga kalamansi. Guys, sa nagnanais maghanap ng outfit, oh. Ito po guys ang mga outfit. Yan. Ito po ang mga uso ngayon. Mga fashion. Fashion designer. O, aga mo. O, God bless po. At ingat po lagi tayo guys.